Hi guys, gandang umaga pa rin. Andito pa rin tayo sa farm. Pauwi na po kami. Ayun ang kuya ko. Yan. Ang hipag ko, si Ate Lasyon. At ang aking fresh pako na gulay.
Ha, nun si Avocado.
So yun ang mga palangga.
Wara ko kakada.
So yun guys. Pauwi na tayo.
Maaram kami.
Yan.
Kahambog na. Ayaw
Ayun.
Amay, mga panimo.
Wow, ang dami din bunga ng pili oh.
Kayo.
Mm-mm.
Oh, hindi la.
Ang dami.
No? Napirima.
Yes.
Akin pinano.
Dami. Ang daming mga bago na puno din.
Ma itong agin harvest ni harvest ni kuan ni sini ni.
Mm.
Wara nga ni.
Ang bilis maglakad ng kasama namin, andun na. Ang layo na. Ang kuya ko ayun na. Napakabilis maglakad.
Tala la ito ni.
<laughs> Ayan si Bakan, dalawa. Ito yung pang isa. Oo. Ayan na po guys, malapit na tayo sa bahay kubo. Yan. Tayo'y pauwi na ng baryo. Ayun. Wow, ayun pa yung uwak.
Hoy, ito uwak gikuha na rin sa babaw.
Ayun pa rin. Tayo pauwi na ng baryo guys. Yan.
Labi kami kay
At ayun guys, oh,
kadi ka nagpabunot largo. Ma
sinusungkit yung bunga ng nyug kay nagpakopra.
Human ako ito, daraw ko ito, buruntad.
Ah.
Yaga au ka angan, nagawa-gaw.
Yan.
Human naman kami pagbunot, o pag kami, human man sa puno.
Ayan. <laughs> Ayan po ang mga bunga ng kopra.
Human trapa la binuntad.
Yun.
Oh.
ito
At ayun na ang mga kambing, mga palangga. Ang layo na ng napupuntahan nila.
adi pa
So yan, si Ricky Boy nagkukopra.
Hi guys!
Yes.
Jadi ak nagkukuri na gyapon, mobile kay tigmahal na lukad, kalambre.
<laughs> Mao na. <laughs> O, di ba? Mahal na ng kopra. So yun guys, ang kinukopra, sobra ten thousand daw po yan, hindi pa tapos. Nagpapaakyat pa. Inuna na ang pagtanggal ng bunot. Ayun po. Yan po ang buhay probinsyano. Magkakapira na naman po ang mga pobre, mga palangga. Yan. Ang unang produkto or hanap buhay ng mga taga-probinsya na may mga produkto na pananim. So at saka ampalayan yan. Ampalayan. Doon. Doon, doon, doon. Hanggang doon ang palayan. Sa dulo. Hanggang dulo. Yan ang lawak na yan. Palayan. Plus, ito ang coconut. Ang produktong ito. Ayun po.
Pira pa na kabo.
Magkakaroon na naman ng pera ang pobre. So yun guys, muli maraming salamat. Love you all. God bless us all po. Ala, upaya man doon lang guys para makapisar-pisar na.
Mga kapisa sige la nananabal so kung dila kara sarakon.
Yan.